Alright mga bro, uh, panibagong araw, panibagong video na naman ang uh, ibabahagi natin ngayon. Sa video na ito ay uh, magkabit tayo ng relay dito sa ating <clears throat> motor para sa ating uh, dalawang uh, busina. Kung uh, paano natin ito uh, ginawa ay uh, panoorin nyo lang at uh, tapusin para magkaroon kayo ng idea para sa mga wala pang uh, idea at uh, mai-apply nyo rin sa inyong uh, motor. Pero bago yan ay uh, konting suporta naman muna, paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
K R Y J Moto D I Y.
Alright, dito sa ating motor ay ipwesto muna natin yung dalawang uh, busina natin dito sa ating motor. Alright. Dito sa ating busina ay dinugtungan natin ng uh, mga wire yung kanyang uh, mga paa. Tapos <clears throat> sinama natin yung tig-isang paa nilang dalawa, tapos tinugtungan natin ng dalawang wire. Pagkatapos ay ito namang dalawang linya na to ay ito yung galing sa ating stock na busina. Yung dalawang terminal na binunot natin, dinugtungan natin ng konting wire, tig-isa, para ma-wiring natin mamaya ng maayos. Alright, simulan na natin mag-wiring. Dito sa ating relay ay may makikita kayong number eighty-five at eighty-six dyan sa kanilang mga pin. Yung eighty-five at eighty-six ng ating relay ay dito natin ikukonekta <clears throat> sa dalawang uh, wire na galing sa linya ng ating stock na busina. Yung binunot natin na dinugtungan natin ng dalawang wire, doon natin ilalagay itong number eighty-five at eighty-six ng ating relay. Right. eighty-five at eighty-six ng ating relay, idinugtong natin sa binunot natin na dalawang wire galing sa ating stock na busina. Walang problema kung saan nyo matapat yung number eighty-five or eighty-six, basta maidugtong nyo lang yan doon sa dalawang linya na galing sa binunot natin na stock na linya ng busina.
Right, uh, okay na yan. Ang uh, susunod naman na wire na ating i-wiring ay dito sa dalawang uh, wire na dinugtong natin sa ating busina. Yung isang wire na galing sa isang paa ng ating busina, yung pinagsama nating dalawang paa ng tig-isang busina ay dugtungan natin ng wire at ipapagapang natin dito mismo sa negative ng ating battery. <clears throat> Dito natin i-connect yung uh, isang paa ng ating busina dito sa pinaka-negative ng ating battery. Diyan mga bro. <clears throat> Ito na yung uh, <clears throat> isang paa ng ating uh, busina na dinugtungan natin ng wire na i-connect na natin doon mismo sa negative ng ating battery. Right, goods na tayo dyan, tapos na tayo. Ang, ang susunod naman natin ng wire na i-connect ay itong isang paa naman ng ating pinagsamang dalawang paa ng ating busina. Yang uh, isang paa ng ating busina ay dito natin yan i-kukonekta sa number eighty-seven ng ating relay. Right, i-dugtong muna natin. Ito na yung uh, isang uh, paa ng ating busina na dinugtungan nating wire na idugtong na natin dito sa number eighty-seven ng ating relay. Diyan mga bro. Right, okay na yan. <clears throat> Tapos, ang susunod naman natin na i-wiring ay dito sa ating relay. Itong number thirty ay uh, dudugtungan din natin ng wire yan. Tapos doon natin yan i-connect sa mismong positive ng ating battery. Magdugtong tayo ng wire papunta doon sa mismong positive ng battery. Number thirty ng ating relay, idugtong natin sa positive ng ating battery. Maglagay na rin kayo ng fuse dyan mga bro para mas safe ang ating pag-wiring, uh, ang ating connection. Right? I-connect muna natin.
Right, number thirty ng relay, i-connecta natin doon sa mismong positive ng battery. Right, tapos na tayo sa ating uh, pag-wiring. I-organize na natin yan ng maayos, tapos i-pwesto natin ng maayos ang relay. Pero bago yan ay konting recap muna tayo sa ating ginawa. Pin number eighty-five at eighty-six ng ating relay, idinugtong natin or ikinonekta natin dito sa dalawang uh, linya na binunot natin galing sa stock na busina. Pagkatapos ay uh, ito namang uh, isang paa ng ating busina na dinugtungan natin ng wire ay dinugtungan din natin ng mahabang wire, tapos pinagapang natin papunta doon mismo sa negative ng ating battery. Tapos naman itong uh, <clears throat> isang linya ng ating busina ay uh, itinugtong natin sa number eighty-seven ng ating relay. Katapos yung number thirty ng relay ay pinagapangan natin ng wire papunta doon mismo sa positive ng battery. Right, tapos na tayo sa ating uh, pag-wiring. Ibabalot na natin ng uh, maayos yan ng electrical tape at i-organize para maging okay ang ating ginawa. At pagkatapos niyan ay i-test na natin kung goods ba ang ating ginawang pag-wiring. Right, so uh, ganun lang mga bro kung paano maglagay or mag-install ng ating relay dito sa ating busina. Hanggang sa susunod, maraming salamat.